Chi.
Anak, kumusta anak?
Okay lang, ikaw ti.
Eto, pagod, galing sa trabaho, medyo nakakapagod kasi walang oras ako nagtrabaho, anak, para lang sa'yo, alam mo yan.
Abay mga bas, basta sa'yo na doon si sa ano, balor. Akis nang nagjugas-jugas.
Ay,
Walay kabi.
kaloka naman tong anak na to. Bakit ganyan ka magsalita? Para kang bakla, anak. Ayoko ng ganyan.
Wititit, mudra.
Hindi, kasi alam mo yung mga bekimon, huwag mong gagayahin. Hindi magandang impluwensya yung mga bekimon.
Hindi, nanosing ko lang to kay Pudakmis. Kay Pudakis pala.
Sino? Ano to ba? <laughs> Mali-mali ng salita! <laughs>
Witit!
Tama na!
Wititit!
Tama na! Tama na, pwede na yan.
Wit!
Mag-i-enjoy na yung mga tao dyan.
Jumami ka!
Ano?
Wititit, sakis maging <laughs> bet, maging junak!
<laughs> Ano?
Wititit, bet, sakis, bet, maging junak!
<laughs> Ano yun? <laughs> Hindi ako marunong ng bekimon talk.
Ay, nako. <laughs>